Madam,
Dali, Gcash ko na ngayon.
ninety-two.
eighty-eight nga.
Hello, tatlong libo lang kikitain ko sa eighty-eight. Ano ba, grabe naman yan, para fast break. Ano to?
Oh, ano na nga to eh?
Fast break direct. <laughs> Ah, baka may babatiin ka lang.
Yun, yun na.
Baka may babatiin ka lang. Shout out! Hello, madam.
Shout ha?
Madam.
Go! Kayo na magsa-shout out.
Baka may babatiin ka lang.
Shout out sa asawa ko si Pamela Flores. Sana iwasan na magbisyo.
Ay, ay, ano, klase video ba yan? <laughs> Madam, ninety-two.
eighty-eight.
Dagdag eh.
Narinig ko na yan.
<laughs> Maawa sa naghahanap buhay.
Oh, narinig ko na rin yan.
Narinig mo na.
<laughs> Oo.
<laughs> Madam, dag
Pero, ano na yan? Ah, uh, ano na yan?
Madam, dagdag eh.
Okay na yun. Ah, uh, peace bomb.
<laughs>
<laughs> Ano? Peace bomb na.
Madam, ninety-one.
eighty-eight.
Dagdag eh.
Peace bomb. Ah, peace bomb na, dali.
Grabe, tatlong libo lang kikitain ko.
Bro. Halika dito. Gabi naman na, okay na yun. Tutulog ka na nga lang, may kinita ka pa, di ba? Oh, first car. Halika dito, halika dito.
First, first car ako?
First car mo ba talaga yan?
Oh, first car mo yan, di ba?
Oh, shout out nga.
<laughs> Oh, peace bomb.
<laughs> First car ba talaga yan?
First car. Kasi yung motor ko sa asawa ko yun eh.
Oo.
Pangarap ko magkakotse noon pa. Bata pa ako. Siguro mga pitong taon.
Oh, ngayon, matanda na siya.
Ah, kabisado, kabisado na sasabihin ha.
Kasi ay, ang mga la- ang dami kong laro ang kotse ngayon.
Oh, peace bomb na, peace bomb.
Ang hilig ko talaga sa kotse. Kaya sabi ko, kahit sa second hand, eh napanood ko yung A C, A C, A C, Boy A C, Idol.
Kaya nga.
Yun. Sig, ano, yung nagaganon pa.
Oh, peace bomb na, peace bomb.
Geng, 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 ay.
eighty-eight.
Geng, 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 geng.
<laughs>
<laughs> So ayan mga bossing, bali magandang gabi po sa inyong lahat. Bali meron sa atin nag-walk-in tropa. Teka dito lang sila sa may Barangay Hall, Buenavista tres. Eh natawag sa eighty-eight. Madam, di, tatlong libo lang kikitain ko. Ito, dagdagan mo na. Yor, wala mo na sahod!
Ah, narinig ko na yan.
Grabe to, baryahan talaga. Ano ba to? Pa
Patulog ka na nga. May pang midnight snack. Pang midnight snack, boss.
Kitang three K.
Kilala, kilala ko na yung senyor eh.
Pang midnight snack ang ano. Uh, peace bomb.
Kitang tatlong libo talaga.
Geng, geng, geng.
ninety.
eighty-eight.
ninety.
eighty-eight.
O, eighty-nine.
eighty-eight. Ay, eighty-nine, nagbibigay ka ng one thousand na pang, pang kurudo, di ba? O, di eighty-eight na lang.
Oo na, no.
O, di ba?
<laughs> Nyor, wala mo na sahod, Nyor!
O.
Patay tayo, kita tatlong libo. Ano ba to? Magbabayang sale pa ba tayo? Huwag na. Na, wala.
Pang midnight snack lang yan, boss.
Nabigla sa presyo or baka para sa kanila lang talaga. Baka naka, nakalaan lang talaga sa ganong kita. <laughs> eighty-eight mga bossing. Baka hindi kayo maniwala. Oh, eighty-eight, malamig aircon. Automatic transmission, umbok na umbok pa mga upa niya mga bossing.
Grabe, eighty-eight thousand bariyang-bariya. Pero, madam, eighty-nine mo na.
eighty-eight na lang. First car niya yan. Halika nga dito, Jo. Oh. Ma okay.
Ma- madam, eighty-nine mo na. Madam naman, maawa ka naman sa naghahanap buhay. Iiyak na ako.
Okay na yun. Narinig ko na yan.
Grabe.
<laughs> Narinig ko na yan. Kami ko na napanood na ganyan.
Baka, baka sabihin nila scripted yung presyo natin eh.
Hindi. Bumibigay ka din. Alam ko na yan.
Bumibigay ka din.
Oo.
Nyar!
Pagtupad sa pangarap ng mga ba- bagong car owner.
Alam, alam mo madam ha, syempre naman.
Yes.
<laughs> Oh, kaso nga lang madam, di kayo ng eighty. eighty-nine.
Ngayon naman tayo. Tapos, ibibigay mo sa kanya yung one thousand, ha? Oo.
<laughs> Boss, ano say mo naman?
Ma- Masarap usapan.
Oo nga, pangkrudo.
<laughs>
Panggas. Panggas pala.
Ano nararamdaman mo?
Napakasaya. First time ko magkaroon ng kotse. Bata pa na ako, naglalaro ng kotse, mga truck. Ako, driver ako ni, doon sa bahay ni Ron.
Oo nga daw. Um,
Pinagtipunan. Kinuwento ko nga kay Kuya. Doon ako, ang tagal ko na doon. two thousand seven, driver na ako. Mga bata pa ako.
Ngayon lang magkakaroon ng sarili.
Oo. Kahit second hand ka ako, kahit hindi na bago. Sabi ko gano'n. Mahalaga ay magkaroon ng pang magkaroon ng pangarap.
yeah.
At natutupad na. Yun. Geng, geng, geng!
<laughs> Para pinag para pinag-practice ni Bossing, mo sasabihin din sa akin para maawa ko eh.
Paborito ko yung geng. Ay, idol! Geng, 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 geng.
<laughs> Yeah. Yar, geng-geng daw. Putang ina, wala kinita.
Geng, geng, geng.
Nabigla ako sa presyo ko.
Hindi na kami makikihapunan. Okay na yun.
May hapunan dito, eighty-nine.
Wag na, okay na, okay na. Okay na, doon na kami magkakapunan sa amin. Konting lakad lang eh.
Bakit? Bakit ba umabol kayo kahit gabi na?
Eh kasi nga may trabaho kami pare-pareho bukas.
Oo, bukas. Wala akong day off.
Ah.
Eh at
Wala akong day off. Wala. Straight ang ano ko, pasok pitong araw.
Anong feel mo naman yan? Ano talaga yung tunay mo nararamdaman?
Yung tibok ng puso ko nabilis kasi parang first time kong magkaroon ng sasakyan, parang masaya. Yun. Geng, geng, geng.
<laughs> Mukhang masaya talaga si Bossing. Sige na nga.
Peace bomb. Ang tawag dito?
Peace bomb.
Peace bomb. Yun.
<laughs>
Thank you, Idol.
Ano ba to?
Nakato.
Parang, par, parang hindi, parang napachempo atang ang walk-in nila Bossing ng gabi na wala sa sarili si A C.
Idol. Thank you.
<laughs> Oo.
Idol, thank you. At napakabuti mo, nakatulong ka sa sa amin.
Congrats. Congrats, congrats, boss.
First time kong magkakotse kahit second hand. Pangarap kasi namin, ah, nag-uusap kami ng ate ko, brand new, hulugan, five years. Sabi ko, masyadong ano, doon na lang sa second hand eh.
Sa monthly, mag-iisipin lang.
O kasi, oo, five years yon. thirteen thousand, yung Toyota Wigo, ang pinag-usapan namin yan. Ang kulang na lang sa akin, C O, C O E.
Se, ano, certificate of M- C O E pala.
C O E.
O, ayan na. Ayan na. Ito na, oh.
Wala na C O E.
Eto na.
Wala ka nang iisipin na monthly.
Wala na, wala na C O E.
<laughs> Wala ka nang iisipin na monthly pati.
Ay, kukuha ka sa, kukuha sana ako kahapon ng C O E sa munisipyo, sa H R.
Eh, bakit na pagkasunduan, ano na lang? Kumbaga dito na lang A C Garage.
Eh, may- ito, talagang makukuha na.
<laughs>
Oo. Talagang, oo, yon.
Magre-ready ka lang ng isang I D. <laughs> Oh, yeah.
Geng, geng, geng!
<laughs> Sige na. Sir, mga bossing ko. Bali, agad dito na lang. Ah, gusto ko lang din po i-congrats kay ah, si Bossing sa kanyang first car. Madam, maraming maraming salamat. Naway napasaya ko kayo sa ganyang ah, pagtulong. Ah, boss, thank you so much. Dali, Nyor, dali ako, boss, thank you.
Thank you.
Na, na, nadali mo ako ng gabi.
Geng, geng, geng!
Si Bossing nakahabol pa sa A C Garage.
Bata pa kasi ako, mahilig na ako sa kotse. Mga laruan, truck.
zero nine six zero nine sixty-seven fifty-two.
Kaya ako, ba, bata pa ako, nagtuto na ako mag-drive, mga labing siyete.
Oh? Pero first car ba talaga yan?
Kaya, first car.
Oh?
Kaya ako nag-apply kay Mayor na driver. Nakakasama ko pag close in, backup. Minsan pang backup ako. Ngayon, minsan, pag yung malayo takbo, tatlong ano kami, tatlong backup, isang lead car. Ayun. Ang Innova, ang mga gamit namin eh.
Eh, nanina nanginginig-ginig ka.
Oo, oh, kanina. Pag apa ko ng silinyador, <laughs> hindi ko maisagad.
Uh, <laughs> Bakit?
Kasi nga, siyempre, yung bukso ba ng damdamin mo na yung pangarap mo nung bata pa, ngayon,
Halika na, Jerome. Tingnan mo yung ano, O T P, nasaan?
Matagal na, matagal, matagal na, matagal na.
matagal na. Kaysa nga yung bago, di eh, yan na, mauiwi na agad.
Si Bossing, wala, pirma na ng contract signing.
Nanginginig na ako. Ang letter O, naging six.
<laughs> Wala na.
Wala na. Plastic na.
<laughs> Ah, sige na, thank you so much.
Yun.
Peace bomb. Congrats. Bukas na lang.
Geng, geng, geng!
<laughs> Thank you so much.
Nakapalo ako eh.
Ano masabi, mensahe mo naman sa kapatid mo?
Speechless.
<laughs>
Ba't naiyak ka? Naiyak ka ba?
Hindi.
Ah, akala ko naiyak eh. Hindi, alam mo, message, message mo sa akin. Siyempre, kapatid eh.
Na, mabuti na yung may, pin, uh, may nakikita sa pinaghihirapan, di ba?
Mm.
Ito na, kita na.
<laughs> Congrats. Ang ganda ng ngiti, oh.
Geng, geng, geng.
Yor! Wala sahod! <laughs> Malung-
Ay, hindi siya nandiyan na.
Thank you so much.
Thank you.
Bukas na lang.
Oh, geng, geng, geng.
Thank you po, thank you.
Thank you so much, madam.